I-melted na to guys ang asukal. Tag two eggs, tapos magdalagay tayo ng two cups na evaporate. Haluin natin guys. Yung condense at evaporate milk at saka two eggs. Maglagay tayo ng vanilla guys, konti. Pangpa lasa lang, pangpaamoy. Maglagay tayo ng konting as asin. Konti asin. Lagay tayo ng konti asin. Lagay natin na. Tapos maglagay tayo ng two cups flour. two cups flour. Eh, yung malagkit na siya guys. Mochi. Yan na. Ito ba guys? Yan. Yan. Halo na natin. Yan. Yan. Halo, anuhin natin guys hanggang maano siya. Yung harina. Yan, nilagay ko na dyan. I-steam na natin yan. Na one hour. Guys, isang oras. Hindi ko alam kung anong resulta. First time gumawa. Takpan natin ng one hour. Na siya guys. Hindi ko alam kung anong lasa. Luto na to. Hmm.
Hindi.
Guys, luto na yung ano ko. Hindi naman ito leche flan para